Simbahan, hindi makapunta. O tingnan mo, paano ba yan? Ngayon, meron din po tayo mga, yung mga may mga karamdaman, ito yung mensahe sa inyo po, na may mga panahon din po ako na gusto ko nang, gusto ko lang na ayaw kong pumasok, ayaw kong magtrabaho, pero lumaban tayo. Ang pinaka-antidote po sa ating karamdaman ay ang paglilingkod. Paglilingkod sa ating Panginoon. Kung paano po kayo maglingkod. Alam niyo po sa amin sa Soldiers of Christ at saka sa Children of Light, ang dami namin gawain. Walang kapahinga. No po, kung baga kung overtime lang pag-uusapan, lagpas-lagpas pa. Kung pwede nga lang ba twenty-five hours a day, gagawin po namin talaga dahil napakarami po tayong dapat gawin. Yung mga communities pong papatay-patay na twenty-five years ng community tapos ang sa, naglilingkod ay sampu lang. Alam niyo po, sumama kayo sa U C R C, United Communities of Renewed Catholics, at tutulungan namin kayo, kami ni Brother Ting, tutulong kami sa inyo. Yan. At dito po, sa magitan nga po ng Christ on the Block, mapapractice po natin ang, mapapractice po natin ang ating pagbibigay ng ikasampung bahagi man lang sa ating Panginoon. Samantalang dapat naman hundred percent natin ibigay kay Lord, pero hindi natin magagawa. So initially, brothers and sisters, start with ten percent. Faithfully start with ten percent. Faithful, ha? Faithful. Hindi pwede pag gusto mo lang bigay. Pag wala utang, utangin mo kay Lord. Alam niyo po, si Lord ang may-ari ng lahat. Sabi nga po sa Psalms twenty-four verse one, everything on earth is mine. Leviticus twenty-seven verse thirty, all ten percent belongs to the Lord. So hindi ibig sabihin hindi na po atin yan. Ang kapal naman ng mukha natin, nakukunin pa rin natin yung ten percent. ten percent na ating oras. No, yun nga lang gawa ng linggo, hindi pa natin magawa, no? Tapos yung ten percent na ating mga talents, no po? Marami tayong mga talents na dapat gamitin natin, Panginoon. Ilang oras ba tayo nagsubsob sa opisina? Pero yung ating talent, start reading the Bible para kayo din po ay makakapag-share nito sa iba. Sa magitan po ng Bible Guide, no po, pwede kayo mag-share sa iba. Turuan nyo sila kung paano gumamit ng Biblia. Marami pa mga Katoliko sarado di kandado ngayong panahon na ito, na kahit naglilingkod na sa simbahan, hindi pa nila alam paano gumamit ng Biblia. No po, ang ginagawa na lang ang Biblia ay na naka-stack lang sa bahay. So brothers and sisters, palagi ko po ito tinotalk ng mag-iika po. ten percent of our time, talent and treasure. Start with ten percent po. Huwag kayo mangupit sa Panginoon. Dahil sabi nga po ni, ni Lord, the whole nation rob me. Tayong lahat ay magnanakaw kung tayo hindi magbigay sa ating ika po. Papayag ka ba? Ninanakawan mo ang Diyos? No, sobra naman yata yun. Diba? Ikaw nga nakawan ka, diba galit na galit ka? Demanda kaliwat kanan. Eh, ang Diyos pa, sisingilin at sisingilin talaga tayo nito.
Ano po, ah, kaya sabi ko, start with ten percent. Kasi po ako ngayon, since nineteen eighty-eight, nagpa-practice na talaga ako faithfully, ah, faithfully ng ten percent. Pero sa, sa ngayon po, sa tagal nang nag-iika po ako, nagiging way of life ko na po yun. At sa ngayon po, sa ngayon, nabaliktad na. Siguro ten percent na lang napupunta sa akin, lahat binibigay ko na sa Panginoon. At ang na-realize ko nga na baliwala pala lahat na ito. Baliwala ng mga bagay, iba-iba, mga tayo po, karamihan mga cellphones natin, mga high-tech, mga stereo natin, yung ating mga kotse, top of the line palagi. Pero hindi po natin ito madadala. So why spend things na here on earth na hindi mo naman madadala? Spend these things for makamta natin ang buhay na walang hanggan. Po, ito'y inuulit-ulit ko talaga na tayo po ay mag-practice talaga ng ten percent. At alam mo po, pag nasanay, hindi ka na nasasaktan dahil hindi nga naman atin yun. Hanggang sa dumating ang point na hindi mo na mararamdaman at automatic po, kailangan sa lahat ng tinanggap nyo po, ibukod ninyo yung ten percent at sigurado, bago ninyo maubos yung ten percent na nakabukod, babiyayaan kayo, bubuhos ni Lord ang biyaya sa inyo. Ano po, ito'y buhay na buhay sa buhay ko. Oo nga, ganito ang nakakaramdaman ko. Hindi siguro ako nag-iika po. Hindi ko matanggap ang ganito kaluwag anong nangyari sa, sa akin, lalo na, lalo na po sa mga anak ko. Siguro tanggap na rin ng mga anak ko, masakit man, pero sinong makakas-, sino makakasuway sa gusto ng Panginoon? So, kung tanggapin ng maluwag kung anong gusto ng Diyos, sabi nga, your will be done. Sabi lang tayo ng sabi, your will be done, hindi naman natin ginagawa. Po, kaya, brothers and sisters, start now. Start now. Read Malachias chapter three. Umpisa niyo po sa verse six hanggang doon sa matapos. Napakaganda. At sa Saint Luke six thirty-eight, no po? At meron din po maraming mga verses sa Bible. So, obedience talaga ang importante. Ang pag-iika po natin, sumunod lang tayo sa utos ng Panginoon. At tayo po'y, no, pinapakita natin sa Diyos yung pagmamahal natin sa Kanya, sa pagsunod natin sa Kanya.
Si Sister Des ay isang tunay na simbolo ng isang mangingibig na sa bawat oras at sandali nais niyang makapiling ang ating Panginoon sa pamamagitan ng iba't ibang gawain para sa Panginoon at para sa kanyang kapwa. Kagaya sa panalangin ni San Agustin, hindi dahil sa apoy ng impyerno kaya kita sinasamba. Hindi dahil sa langit kaya ako nagpapakabuti. Tama na na makita ko ang iyong anak na nakapako sa krus. Alam ko at damang-dama ko na mahal na mahal mo ko.
Ang lagi nga sinasabi ni Sister Des sa ating community, na maglingkod tayo ng tapat at may kababaang loob, hindi dahil sa Kanya, kundi mahal natin ang ating Panginoon. Maraming salamat po mga kapatid sa inyong pagsubaybay sa ating programa. Sa ngalan ni Sister Des Caredo ng Children of Light Catholic Community, ako po si Sister Laura Caredo Abad. Maging liwanag ka.